Kinagat siya ng ano eh, langgam.
Duya.
Ayun.
Sige, Proverbs fourteen twelve.
Ahas tulog. Ahas tulog, nagising.
Si Pastor tiyaga talaga eh.
Ahas tulog, nagising.
May daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng
Tuklaw ka niyan, ha? Tuklaw ka niyan. Wag. Lalabas yung nanay, ang laki.
Mga pakitip ko, si Bea, saka si, pangalan na ito, si Ray. Alright, dalawa silang dalawa. Dalawa lang ang daan sa buhay.
Cobra yan eh.
Yung i-describe ni Kristo na malapad na daan,
Hindi, hindi yung cobra. Hindi yung cobra.
Ate Romy, halika.
malapad na daan na may maluwang na pintuan.
Teka lang, teka lang. Cobra to.
At yung makipot na daan, makitid na daan na may makipot na pintuan.
Ay, mali. Asan na?
Yung dalawang daan na yon ang binanggit ni Kristo na dadaanan ng tao dito sa buhay natin.
Pas!
Oo, pero asa yan.
Tapos sa binasa natin kanina,
Sawa.
Hindi, hindi ganyan sawa.
marami ang pumapasok dun sa malapad na daan.
May scorpion.
Bakit?
Ito, may scorpion.
Kasi yung sinabi sa Kawikaan.
Ahas.
Saan? Scorpion na naman?
Tingnan niyo ito ha, Kawikaan at Mateo.
Ahas yan, Ninang.
Yung dalawang kasulatan na yan.
Walang liit naman.
Daan taon ang pagitan niya, no?
Maliit pa siya, baby pa.
Magkaiba ng sumulat niya.
Ay, ganun.
Pas, scorpion dito, pas.
Daan taon ang pagitan, pero iisa sila ng
Dito.
Anong ahas?
sinasabi.
Uy, ano yun?
May daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo nun ay daan ng kamatayan. Yung dalawang daan na yan ang pipiliin ninyo. And uh, sa ngayon, I am, I am confident na nandun kayo sa makitid na daan. Bakit makitid? Ilan, ilan ang kabataan na umaattend sa mga simbahan?
Baka tumalsik.
Kumpara sa mga kabataan na nasa mga computeran, nasa mga mall, at nasa mga lakwatsahan.
Maliit yung stick mo, kuha ka malaki. Kumuha ka malaki, baka umano kasi.
Pero nandito kayo ngayon sa isang camp. Isang camp na iniaaral natin ang mga salita ng Panginoon.
Lumusot na.
Nandun kayo sa lakbayin niyo yun.
Saan na?